Alam mo, Master, kung masipag ka sa trabaho tapos inoperan ka ng superior mo ng mas mataas na posisyon, wag na wag mong tatanggihan, Master. Wag kang matatakot, Master. Kasi pagka tinanggihan mo siya, Master, tapos binigay niya yon doon sa kasama mo na hindi naman kasipagan pero willing matuto, para mo na ring, Master, binaliwala yung opportunity na dapat sana ay para sa'yo. Wag na wag ka, Master, matakot na sumubok ng bago. Wag mong iisipin na mapapahiya ka lang. Kasi unang-una, Master, hindi naman i-offer sa'yo yun nung superior mo kung alam niyang hindi mo kaya eh. At least, Master, trinay mo kung hanggang saan ka, kung ano yung limit ng kakayahan mo. Kaya natatalo lang tayo, Master, nung mga hindi naman kasipagan pero hindi sila takot matuto. Saka wala naman mawawala sa'yo, Master, di ba? At least trinay mo. Kaya wag na wag ka, Master, matatakot na sumubok ng bago. Tanggalin mo, Master, sa isip mo na hindi mo kaya. Walang imposible, Master, sa mundo. Huwag ka, Master, matatakot magkamali kasi dyan tayo matututo.